Kung ating malalaman na napakaraming mga tao noon ang napahamak dahil lamang sa mga kayamanan ni Yamashita, magkakaroon tayo ng isang pananaw na ang mga ito ay may dalang sumpa. Kaya may ilang mga treasure hunters na kailangan muna nilang i-cleansing ang mga kayamanang kanilang nakuha bago nila ito pwedeng pakinabangan. Ngayon ay meron tayong isang komento dito mula kay ka-T H tungkol sa sumpa ng mga kayamanan ni Yamashita. Nais niyang malaman kung paano nila magagawang tanggalin ang sumpa sa kayamanang kanilang makukuha sa hinaharap o kung sakaling sila ay palarin. Para malaman natin kung paano natin tatanggalin ang sumpa sa mga kayamanan ni Yamashita ay mas makakabuti kung ating alamin kung paano nagkaroon ito ng mga sumpa. May mga nagsasabi na lahat ng mga taong napahamak o napaslang dahil sa mga kayamanan ni Yamashita ay sila mismo ang dahilan kung bakit nagkaroon ang mga ito ng sumpa. Sapagkat ang kanilang sinisisi sa kanilang pagpanaw ay ang mga kayamanan at hindi ang mga sundalong Hapon na siya mismong pumaslang sa kanila. Dahil kung hindi sa mga kayamanang ito ay hindi sila magagawang paslangin ng mga sundalong Hapon. Ang pinagsama-samang galit at puot ng napakaraming mga taong napahamak at pumanaw noon ang siyang nabuo at naging sumpa sa mga kayamanan ni Yamashita. Kaya ito ang siyang dahilan kung bakit lahat ng mga kayamanan ni Yamashita ay meron itong dalang sumpa. Maliban dito ay meron naman tayong tinatawag na mga hindi nakikitang tagapagbantay kung saan ay ang mga engkanto. Ang mga nilalang na ito ay mahilig na rin sila sa mga mahahalagang bagay na mahalaga na rin sa mga tao. At ang isa sa mga bagay na ito ay ang mga kayamanan.
Ngayon, ang mga kayamanan ni Yamashita ay sadyang tinago ito ng mga sundalong Hapon sa mga tagong lugar kung saan ay bihirang puntahan ng mga tao. Kaya ito ang siyang nagbigay ng oportunidad para sa mga engkanto na pagkainteresan ang mga ito. Aangkinin nila ito at kanilang ituturing na sila ang siyang nagmamay-ari sa mga ito. Ang masama ay hindi nila ito basta-basta ibibigay sa kahit sinong tao. Ngunit may ibang mga engkanto na handa nila itong ibigay basta meron itong kapalit. Pero ang karamihan sa kanila, ang gustong kapalit ay buhay ng isang tao. Ngayon ay sabihin natin na ating binaliwala ang hindi nakikitang tagapagbantay at ating tinangkang hukayin ang binabantayan nitong kayamanan. Dito papasok ang sitwasyon kung saan ang mga nilalang na ito ay maaaring manakit at ang kanilang pananakit na ito ay maaaring ituring ng iba bilang sumpa. Pero sabihin na lang natin na nagawa mo pa rin na kunin ang kayamanan kahit dumaan ka sa pananakit ng engkanto. Ang maaaring mangyari dito ay hindi ka titigilan nito. Kahit saan ka pa man magpunta ay susundan ka nito at patuloy kang gagambalain hanggang sa hindi mo binabalik ang kayamanan na kanyang binabantayan. Paano paalisin ang engkanto at paano tanggalin ang sumpa? Ngayon at ating nalaman ang pagkakaiba sa sumpa at hindi nakikitang tagapagbantay sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Ano ang maaari nating gawin dito? Masasabi kong meron tayong tatlong paraan. Una ay meron talagang mga taong pinagpala kung saan ay meron silang kakayahan para magpalayas ng isang engkanto. At ang mga taong ito ay meron silang iba't ibang paraan. May mga taong gumagamit ng kanilang sariling espiritual na kakayahan para makipag-usap sa mga hindi nakikitang nilalang. Sa kadalasan ay nadadaan nila sa isang magandang usapan para paalisin ang mga engkanto. Ngunit hindi lahat ng mga engkanto ay kaya nilang paalisin sa ganitong paraan.
Pangalawa ay may mga taong marunong gumamit ng sikretong ritual para paalisin ang isang engkanto sa tirahan nito. Meron din ritual para sa cleansing ng sumpa sa isang bagay. Ngunit ang mga ritual na ito ay hindi nila basta-basta ibinabahagi sa kahit sino, sapagkat sobrang mapanganib ito kung ito ay isinagawa ng taong hindi marunong. Sa katunayan ay meron akong nalalaman na isang ritual, ngunit hindi ko nais na ituro ito sa lahat dahil sa lubhang mapanganib ang maaaring idulot nito. Tinigil ko na rin ang paggamit nito dahil kahit may konting pagkakamali sa mga hakbang nito, pwedeng magkaroon ito ng isang matinding adverse effect. At ang pangatlo ay ang mga taong may malalakas na pananampalataya sa ating tagapaglikha. Meron din silang kakayahan para paalisin ang mga engkanto sa isang lugar. Maliban dito ay masasabi kong ito ang tanging ligtas na paraan para sa lahat na labanan ang sumpa at paalisin ang mga engkanto. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.